Ako, ako ko.
Where a mother's heart is unconditional love. Ay, ganun. Good morning, good morning, good morning, guys. Kung mapapansin nyo, bagong ligo ako. Naka-lipstick. <laughs> Naka-lipstick. So, pupunta kami ngayon ng ano guys, ng dentist kasi magpapa-cleaning at saka magpapasta si Lay Margaret at saka si Maxene. So, kamusta na kayong lahat guys? Samahan nyo ako sa aking paggala. Ah, sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan. So, see you later guys. Si Bunso na pala yung maiwan dito kasi si Panganay may pasok. May summer class. Naku, nabubulol na naman ako. May summer class siya guys. So, alis na kami. Liam, bahala ka na dato ah. Tigaan ka to ah. Di to na dayon ang akong tsinelas. So, hindi ko pala, hindi ko pala na-vlog guys yung malaking puno dito ng ano, makopa. Pinaputol ko na. Ayan oh, ito na yung aking ano. Ito na yung aking ah, yung harap ng bahay namin. Nilagyan ko lang ng ano, ng trapal. Trapal bang tawag dyan? Bye, Kobo! So, alis na kami. Marami akong sinampay. Naglaba ako kahapon. Di palihog na yun. So, tingnan nyo naman guys. Ang gaganda. <laughs> Yung mga roses ko guys, oh, tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Ayan, ang ganda ng aking roses pagkatapos ng ulan.
Magkano ka pala sa kalbo?
Ayan na siya. Ayan guys, oh. Nag-ano sila. Ayan. So, wala na kayong makikitang puno dito sa harap. Pinutol ko na kasi yung bunga niya puro uod. Di na namin pakinabangan. Tsaka baka mabuwal siya guys kasi tag-ulan na ngayon. Medyo mababa na kasi yung kapit ng ugat niya sa ano, sa lupa. Kaya baka mabuwal, maisama yung pader namin. Ang kapapader pala ng kapitbahay. <laughs> So see you na lang later guys sa ano, sa clinic. Bye!
So, nakasakay na kami guys. Ano na yung tawag man? Bus? Hindi man ni bus. Minibus. Canter. <laughs> Parang minibus na siya guys.
Sasakyan na lang.
<laughs> Parang minibus. Say hi. Uy, mag-wave pa kamo sa aton ng mga friends. So, kaya na guys, guys, pupunta ako. Nakapa-appointment na pala ako Friday. Kasi yung schedule guys by appointment. Lapit na kami dito. Before kasi ko sila sa mga bata, kasi hindi pa siya clinic. Pag pandemic, iba niya clinic isa. Kasi yan kung bukas yung doon, eight A M. So, eight fifty na. Ay, sarado ba? Guys. Ayan o, yung kanyang clinic. Malaki. Bawal mag-video doon sa loob. Ayan. So, papasok na kami. <laughs> Ay, katatapos lang namin.
Naubos na budget ko pang panyaga.
twelve thirty-two.
Wala ka na budget pang panyaga. Pagutom.
<laughs>
Ito lang man yung mudo mo nung natabo. Makakaon ako.
Gutom lang gali.
Nagutom na gud siguro to. Ito di nagainit ulo ko.
Ayan.
Para ba lang yawan ako hula. Dahil hindi ko maklini ha. Dahil nagutom ko.
Sus, grabe ang init.
Tapos ko.
Abi, smile.
Show your teeth! Show your teeth!
Show your teeth. Show your teeth. <laughs> Uwi na kami, guys. Ah, kami yan ni Margaret na wala ng lipstick ko.
Ano to?
Kumain na kami yan ni Margaret kasi si Margaret hindi, hindi nakapa, ano, hindi siya nakapa schedule kaya hindi siya nakapa-cleaning.
Cleaning?
Doon na lang siya sa Silay mamayang hapon. So, kasi si-, syempre medyo malayo din dito. So si Max lang nagpapasta.
Hindi gid pwede subong.
Do sila Bacolod lang gani ang kalayo.
Kumain na kami ni Margaret, guys. Ginutom kami. So, see you later na lang sa bahay dahil sobrang init.
Hello, dentistry man sa oh.
Ay, yeah, oo.
Idol yan na daw.
Kaya sigurado. Ayan guys, oh, ang daming tilapia.
Man, yung kapitid niya ito.
Ayan.
Sasakay kami ng Ceres bus guys kasi may aircon. Ang Ceres bus pa, ano, pauwi sa Silay.
Wala eh.
Grabe ang init. Ayan.
Pakita mo na. Ma. Kita kita.
Daming watawat. Kasi sa June twelve guys is Independence Day. So kaya maraming watawat dito.
Ako, pag-isip ko.
So guys, dumating na kami. <laughs> one, one twenty-six. Grabe ang init. Buti na lang nakasakay kami sa aircon bus. So happy na si Max. Ang ganda ng ngipin niya. So si Margaret mamayang hapon na lang magpa-cleaning kami dito na lang sa ano, sa Silay. So maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, hit like, and comment down below. Also guys, pakihit na lang ng bell para maging updated kayo sa susunod ko pang mga videos. Thank you so much guys. God bless. Bye.